So, since tomorrow, darating na si Brenda. Ayan na, at nagre-ready-ready din kami dito sa farm. Kasi, syempre, excited din kaming makita niya yung mga halaman dito sa ating, ating, dito sa kanyang garden kung saan eh, pag-alis niya, um, medyo maliliit pa talagang lahat ng mga to. And then, ayun, ang iba, andun din sa kabila, ready din. So, dito naman tayo sa may, ano, garden. And, syempre, papakita ko sa inyo kung paano, paano din ako naglalagay ng, ayan, mga pataba dito. So, ayan. Dito tayo sa may pechay na area. Ayan, nagkakalkal ako dito. Kita ba?
Kapag mo lang ang natin
So, ayan, nagkakalkal ako dito ng lupa kasi, ayan na. Maglalagay tayo ng mga prutas na, ayan, mga ganito.
organic na.
Ayan, lalagay natin dyan sa ilalim.
Organic na fertilizer.
Oh, yes, organic fertilizer.
Pangpataba.
Para diretso na sa ating mga gulay yung nutrients na mga nilalagay natin dyan. Siyempre, tatakpan. Para hindi halata na meron tayong nilagay dyan. Ganun. Kasi, napapansin ko sa mga petsa, medyo maliit pa talaga siya. Kumpara dun sa kabila, eh pare-pareho lang yung pagtatanim. Medyo malaki na doon. Ah!
Wala pa, ma'am?
Saman ka, Gwen, nga. Bago pa ganita. Baba.
Hindi na ko bakakon. Pagka-process. Basin lang.
Quiet.
Pwede ko pagamanton ba ito? Ay, wala na pagkasaba.
Amang
Pwede man.
Look kay lamigas.
Failed. So kahapon, hindi naman namin inubos yung mga pipino kasi alam namin na pag uwi ni Brenda bukas eh, gusto din niya mamitas ng pipino. So, ayun, may mga pipino pa po dito na, ayan, na pwede nang pitasin or i-harvest pagdating niya para makatikim din siya sa pinakaunang ani dito sa ano niya. Kumbaga, pinakaunang bunga sa pipino. Ganun. And let's go to the... Ayan din si J. Ford, guys. Andito si J. Ford sa kabila. Ay, naglalagay na siya ng ano para sa mga paliya kung saan eh, umaakyat na din siya. Naglalagay siya ng mga nylon dyan para matibay kasi medyo mabigat yung ampalaya pag namunga na. So, kailangan kapit, yung kapitan niya is medyo um, solid-solid naman konti. Na yung itsura ng mga string beans natin. Meron na din yung kapita, si, ano niya, sa Tagalog sa kapitan. May kakapitan na din siya sa mga vines niya. Ayan. Lagyan na din namin.
Ayan na, napakaganda ng tingnan. Grabe, puno na talaga ng gulay. Greeny na siya guys, hindi na siya ano, parang dead na lupa, 'di ba? Oh, buhay na buhay na siya. Ang mga okra oh, tataba. Dito naman tayo, nakapag ano na sila ng mga grass. Ayan. At marami tayong bisita today. Today is Wednesday. Ayan na si J. Ford. Dilig-dilig. Checking, checking tayo. Ayan, buhay na buhay naman tong gini. Alam niyo, ang ganda ng bulaklak na to. Hindi ko lang alam kung anong bulaklak yan. And meron kaming nakatagong strawberry dito, which is buhay na buhay. Ayan, katabi sa sili.
In fairness, maraming tao today.
Ay, may pasok.
Di ba dali ra kay siya mauga? Tara mo ning cherry mang.
Oh, cherry di ay or strawberry?
Kato man gunang ilang pidad.
Is it cherry or strawberry?
Cherry kato ilang pidad ba nga tumpot pula.
Oh, cherry pala guys. Ano ba kayo? Char, ako pala. <laughs> Cherry, nakalimutan ko.
Ito man yun. Nara oh. Nadagan man di sili oh.
Dagan bitaw na po dito tuloy sa C R. Duha ka buok dagan na kay unod. Ang mga kalatchoche, oh, ang gandara na. Ayan, may mga bisita din doon. So, hindi talaga ako nagluto today kasi gusto kong pagandahin yung garden. And at the same time, ayus-ayusin yung ibang mga pwedeng <laughs> ayusin. Kasi alam niyo na, darating na ang ating madam. Nag-mower na din sila dito ng mga ganda na yung ano dyan. And yung okay naman, ready na yung garden. Maganda na siya. So, thank you guys for watching! Abangan bukas ang pag-uwi ni Madam.